Babaylan sa makabago at pag-unlad ng kasarian sa kasalukuyan. Isinulat ni Mercy B. Abuloc. Ang babaylan ay isang salitang katawagan para sa mga katutubong Pilipinong manggagamot, karamihan ay mga kababaihan at pinuno ng pamayanan. Sila rin ay mga babaeng maaaring pumasok sa mundo ng mga espiritu o iba pang katayuan ng diwa at maglabas-masok ng walang sagabal sa mga mundong ito. Ang mga babaeng may malawak na kaalaman sa pagpapagaling ng mga may sakit at tagapagtanggol ng karunungan at bilang pilosopo.
Babaylan, sa makabago at pag-unlad ng kasarian sa kasalukuyan, isinulat ni Mercy B. Abuloc. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay hugis mahirap, puno ng kulay, at misteryo. Ngunit sa kabila ng mga pagbabago at hamon ng panahon, may mga katulad ng babaylan na patuloy na naglilingkod bilang mga gabay at tagapagtaguyod ng pag-unlad at pagbabago sa usaping Gender and Development o G A D sa kasalukuyang panahon. Ang mga babaylan ay sinaunang manggagamot, tagapamagitan sa espiritualidad, at punong guro sa kasarian. Sila ay may mahalagang papel hindi lamang sa pag-aalaga ng kalusugan ng mga katawan, kundi lalo na sa paglilinang ng kabatiran at kamalayan hinggil sa kahalagahan ng pag-unlad ng mga kababaihan at iba't ibang sekswalidad. Hindi lingid sa ating kaalaman na masyadong mababa ang pagtingin ng mga tao noon sa mga kababaihan. Batay sa sinaunang panahon, ang pangunahing gampanin ng mga kababaihan ay mag-alaga ng pamilya at gawin ang mga gawaing bahay. Hindi rin nabibigyan ng pagkakataon na makapag-aral ang mga kababaihan. Kung ating babalikan ang pre-colonial o panahon bago dumating ang mga mananakop, ang mga tribo ay may mga tinatawag na binukot. Ito ang mga kababaihang itinago at tinuturo ng mga oral at tradisyon. Bilang tagapag-alaga at tagapagpatuloy ng kultura at tradisyon, ang mga binukot ay sinasabing may kapangyarihan din sapagkat pinapalabas sila para kumanta, tumugtog ng mga katutubong instrumento at sumasayaw lalong-lalo na sa panahon ng tag-ani at sa panahon ng pagtanim, at pinaniniwalaang ang pagkanta nila ay nagbibigay ng sigla sa lupa upang maging mabunga ang mga pananim. Ngunit, ang papel na ginampanan ng mga babaylan sa sinaunang panahon ay larawan na sadyang may malaking ambag ang naibigay ng mga kababaihan sa lipunan. Sa kasalukuyang panahon, ang usaping G A D ay nagiging mas matibay at mas matitinding usapin.
Ito ay isang seryosong hamon sa ating lipunan na naglalayong itaguyod ang pantay na pagtingin at pagkilala sa lahat ng kasarian. Dito pumapasok ang papel ng babaylan bilang mga tagapagtaguyod ng pagkakapantay-pantay. Sa pagtuturo ng mga konsepto hinggil sa G A D, ang mga babaylan ay nagiging gabay sa pag-unlad ng kamalayan. Sila ang mga guro na naglalantad ng kasaysayan, kultura, at karanasan ng mga kababaihan at iba't ibang kasarian. Ipinapakita nila ang halaga ng pag-unlad ng kabatiran bilang isang daan upang labanan ang diskriminasyon at pagmamalupit. Isa rin sa mahalagang papel ng mga babaylan ay ang pagiging tagapagtaguyod ng pisikal at emosyonal na kalusugan ng mga kababaihan. Sa pamamagitan ng kanilang mga kaalaman at kasanayan sa herbal medicine o mga halamang gamot at pag-aalaga ng katawan, sila ay nagbibigay ng alternatibong paraan ng pangangalaga sa kalusugan na may paggalang sa likas na kakayahan ng katawan. Bukod dito, ang mga babaylan ay nagbibigay inspirasyon sa mga kababaihan at iba't ibang kasarian na mangahas at maging matapang sa paglaban sa diskriminasyon. Sila ay nagsisilbing mga modelo ng pagiging tapat sa sariling pagkakakilanlan at pagtanggap sa sariling pagkakaiba. Sa ating kasalukuyang panahon, mas mahalaga kaysa kailanman ang papel ng mga babaylan sa usaping G A D. Sila ay mga ilaw na nagbibigay liwanag sa mga sulok ng lipunan na minsan ay naisasantabi ang mga tinig at karanasan ng mga kababaihan at iba't ibang kasarian. Sa kanilang mga kamay at kaalaman, buhay ang pangarap ng mas pantay at mas makatarungang lipunan.
Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!